No. Yung dalawang driver namin, guys, oh. <laughs> Ano nangyari sa'yo, Neri? Oh, wow. <laughs> Ay. <laughs> Wow, parehas sila first place, ah. Hello guys, dito kami sa Fora. Yan, laro daw sila guys. So. Try nga ni Neri, baka ano, makakuha ka. Ayan o, yung mas magandang stuffed toy, saan? Ayan, o, try nyo. Yung mas malaki.
Gusto ko
Sino yan?
yung Kuromi.
Hindi yan makukuha doon.
Hindi yan, wala naman siya. Dito yung mga nandito na yung pwedeng makuha.
Okay. Mama.
Buksan mo, Ate Neri. O kaya nga, para manood siya dito sa mga umiilaw. <laughs>
Saan ba yan?
Dalawa, Neri, dalawa. Dane, alam mo ba paano? Oh, go. Dane, wait lang ha. Ganon, ganon mo muna siya, nak. Pag ano mo, bago mo pindutin to.
Wait lang, wait lang.
Ayan na, pinindot na niya, oh. Wala. Iayos. Ito na lang, Neri. Dito ka naman. O, try. Try nga natin ni Neri. Try naman natin si Neri.
Dito po?
Hindi, dito naman siya. Pag dito, dito. Dane, ayusin mo.
Wait lang. Dito, oh. Dito, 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 oh. Dito.
Bilisan niyo, maubos yung oras.
Sige.
Oh! <laughs> Ano mo kasi, nak?
Try mo na ako.
At
Ako dito.
ulit. Ulit si Neri, oh.
Wow!
Ayan, ayan. <laughs> Sayang. Dito ka naman ate. Nak, para makikita mo, masyado kasing mataas dyan. Ayan, ang cute, oh. Ang cute, oh.
Mommy, ito yung ano.
Oh, itutok mo na ka. Isa, dalawa yan, nak. Dalawa kailangan. Itutok mo muna din. Itutok mo ng maayos. Ayan. Isa pa.
Eh, sige pa, Wag muna, wag muna.
Pag ganyan pa, oh.
Ganun.
Oh, ayan. Go.
Wait lang, wait, wait lang, wait lang. Sige ka na.
Ay, sayang! Oh, isa na lang oh, nakaano siya oh. Isa pa, isa pa. Try ilang isa pa. I-try niyo isa pa. Ayan, baka makuha yan din oh.
Sige, sige, sige na, sige na, sige na.
Pindot!
Oo.
Ay, naubos yung oras. Bilisan niyo kasi may oras siya. Ano ikaw, Del? Laro ka din? Laro din ikaw? Nakatingin-tingin siya sa naglalaro, oh.
Please. Ah!
<laughs>
Paano yun? Pahingi din. Isa lang dyan.
Bilisan mo na kasi yung oras. Pindot! Oh, wala nang oras. Ang bilis niya, no? Hindi talaga titigil si Nere, oh. Wala siyang nakuha.
Ito kasi hindi ah.
Ano po? Doon? Saan? Oh, dalawa. Dalawa, nak, dalawa.
Dalawa na lang doon. Eh, wait.
Tingnan natin. Sana yung bola? Ayan na, ayan na, nak, oh. Ah, paano? Alam mo paano? Lakasan mo, lakasan mo. Eh. Oy, ganon. Wala na, dalawa lang yun.
Yun, oh.
Ay, meron pa pala. O, ayan. Wow, very good ah. Wow, very. <laughs> Tuwang-tuwa ah.
Meron pa isa.
Galing ah.
Asan?
Lakasan. Wala, napunta sa gilid.
Wala na.
1 point ako.
1 point ka. Ay, meron.
Pa. Nasa gilid. 7 pins. Sa gitna na. Napunta sa kanal. Ay, sa kanal. Sa gilid. <laughs> Walang natamaan.
Oh, yan na. Yan, very good.
Oh, galing ah. Yay! <laughs> Wala pa si Ate Neri.
Ako muna din.
Ako 2 5.
Oh, si Ate Neri naman. Wala pa, Neri. Ah, ayan pala. Ah. Wow! 64 pins. Score nyo 64.
May score na naman. Meron pa ikaw. Go.
Ay, sayang. <laughs>
Sunod ako. Ako na naman. Ikaw na din, ha? Ano? Eh?
5 5 5.
Wow! Oh, may natirang isa. <laughs>
Two pa na yan?
Tapos na. 11 tickets kayo.
Cellphone eh.
Oh, ayan. Hilahin mo lang.
Ako mag-isa.
Yan, may ticket na sila. <laughs> Pipilit ko din. Oh, ayan oh, yung mga, oh, kunin niyo yung mga ticket. Oh, sige na. La, nanguha sila ng ticket, guys, oh. Oh, sige na, hilahin mo lang. Ayan, oh, ayan yung kabila. <laughs> Okay na? Wala nang token? Neri, wala na? Meron pa? Neri, wala na dito yung inupuan mo, ah. Ano? <laughs> Oh, dalawa kayo dyan. Ay, ilan na lang yan, Neri? Ilan na lang yung token?
3, 4.
Ako lang, dagdagan mo na lang doon, oh. Dagdagan mo na lang.
Yan. Ayan na, nak, oh. Ayan na. Oh.
Put down a bit.
Kunin mo yung mga coins, ah, ate, ha? Kunin mo yung mga coins, oh. Gi! Oh. <laughs>
Wow, lots of legs ahead.
Yan. Oh, bangga! Doon ka naman sa isa, Neri, oh.
You're doing pretty good.
Oo. Doon ka naman sa isa.
Go faster.
Doon ka naman sa isa. Sige, insert mo. Diyan ka naman sa diyan. Mag-drive ka rin.
Go on, you can go
Pindot mo to, Neri, oh. O, sige, ikot-ikot mo na yung manibela. Ikot-ikot mo na. Pindot mo ulit, pindot mo ulit. Ayan na.
Wow, lots of legs ahead.
Wow, galing ni ate, ah.
Down a bit. Let's go.
Oh. Ah, motor pala si ano, Neri. Si Dane naman ay, ano.
Great. You made it.
Wow, second place. Ah, pagkatapos ni ate, palit kayo. O, yan lalabas sa ticket mo na ko.
Lots of legs ahead. Thanks so much for taking a drive with us.
Si Dane second place. Tignan natin si Neri kung pang ilan.
Whoa, watch out!
Gusto mo rin magmotor na? Dane, gusto mo rin motor?
Oo.
Ay.
Sa'yo na lang.
<laughs> Thank you po. O, yan. Dagdag mo daw dyan.
Tip top racer, you'll soon be taking part in the Grand Prix.
Wow, first place ah. Oh. Palit ito. Ay, nasa inyo yung token? Mamaya mo na kunin, Neri, para humaba. Madadagdagan naman yan. Ay, si Dada, nagpapamassage. Kalong niya si baby, oh. <laughs> Kasi ako binabantayan ko yung dalawang naglalaro. Pero mas papa, oh. Nagpapamassage, kalong niya si baby, oh. <laughs> Binabantayan ko naman tong dalawang naglalaro, guys. Nilagay mo na yung sayo din.
Pindutin ko to.
O, ayan na. Ay, Dane, bakit sa'yo wala? Na-insert mo yung token?
Put down a bit. Let's go!
Asan yung sa'yo, nak?
Sasakay ka na?
Ayan na. Kotse naman si Nere. Motor naman si Dane.
Let's go! Wow, lots of legs ahead.
No? Yung dalawang driver namin, guys, oh. <laughs> Ano nangyari sa'yo, Nere?
Taking part in the Grand Prix.
Oh, wow. <laughs> First place daw si Ate Nere, oh.
Pablo, Pablo. Ayan, mag-ride ka ha. Pablo, Blue, dyan ka lang, dyan ka. O, dyan.
Thanks so much for taking a drive with us.
Oh, first place na, oh.
We just love the ride.
Sige na, please. Oh. First place. Sige na. Sige, first. Oh, yeah.
<laughs> Ay.
Taking part in the Grand Prix.
Wow, parehas sila first place, ah. Oh. Oh, tara na. Oh, kunin nyo na yung ticket. Ayan, ipunin nyo dyan, oh. Ipapalit nyo doon.
Thanks so much for taking a drive with us.
Pabilang nyo pala kung ilan.
We just
Alam mo kapalit niya, Nere, isang candy. <laughs> Sige na, tara.
Pa, pero pipili pa.
Opo. Tara. Papalit nyo ng ano yan. Tingnan natin kung anong kapalit niyan. Tara.
Muli, para mabigyan halaga ang iyong pera, bumili lamang ng token sa aming mga kahera. Thank you and enjoy your fun moments!
Tignan ano, ilang kapalit niya. Isang kapalit niya, Nere, isang candy. <laughs> Dito, oh.
Hey everyone! To all our valued customers, for your security, please always buy tokens to our authorized cashiers only. For you to enjoy more, we are offering token value special packages such as Pan Solo Pack for only 50 pesos, Pan Barkada Deals worth of 100 pesos, and Pan Pamilya Tips for only 200 pesos. All with lots of free tokens exclusive only for you. For any inquiries, please approach any of our Royal Fun personnel in the play area. They will be glad to assist you. Remember, give value to your money and buy tokens to our authorized cashiers only. Thank you and enjoy your fun moments.
159. Oh, Nere, 159. Alin yung 159 dyan? Ito, hindi maraming ilang candy. <laughs> Ito, calchis. Ay, kulang. Kulang ng dalawa. Kulang pag dalawa. 159. Oh.
Ma!
Alin?
Hindi pwede ba yung andun?
159.
Ayan, oh. Ano to? Ano to? Ha? Ah, clip. Oh. Oh, ayan na lang. Isang clip na lang eh. At saka isang candy.
Ma!
Hindi pwede yan, nak. Malako lang yung ticket.
Ma, hindi pwede yung andun?
Ha?
Hindi pwede yung andun?
Hindi yun doon. Alin dyan? O, ito, oh, isang flat tops. <laughs>
Tama.
Sakto, no? Oh, ayan. Maipit mo kay Dane, oh. Oh, maipit ka, oh.
Wow! Tignan naman natin si Papa nagmapamassage, oh. Ayan, oh, nagpapamassage, oh. Buti hindi nagre-reklamo yan.
Kunin mo muna daw, nagreklamo na eh.
Nagre-reklamo na? Saglit. Ayan, dalawa na sila nagpamassage, guys. Kikiliti daw si Nere. Ano, hindi na nakakakiliti. Hindi ka na nakikiliti.
Adel.
Pag-aabot po nito.
Dito kami kanina. Adel?
Pagkatapos nila, ako naman, guys.
Hindi na tingin si Del.
Ha? <laughs> Bakit? <laughs> Nere, matulog ka na. <laughs>
Hindi po ako makatulog.
Ha?
Nakikiliti po ako.
<laughs> Oh. Papanood niya yung ate niya, oh. Habang nagpapamassage si Nere at si Papa. Wow. Tapos na. Tapos na si ate mag-ride. Yan. Oh. May token ka pa naman. Kailan dyan may lalagay? Wow. Wow. Ano? Kasi ate. Kasi ate.
Hi po, si Mama naman daw po magpamassage. Tapos na po kami ni Dada. Siya na naman daw po. Yan. Si Dane po ay hindi daw po pwede. Kaya kami lang po tatlo. Siya naman daw po.
Tapos na. Malapit na matapos. Tapos na.
Ay, ano na lang, 11 seconds na lang.
Lang. 10 seconds na lang.
10 seconds. Apit na matapos si Mama. Tapos, alis na ulit kami. Ay, papunta pala sa baba. Bibili muna.
Tapos na.
Tapos na.
Abot niya.
Hi guys.
Hello guys, kain tayo.
Ganda na damit ko guys. Oh. Ganda na damit ko. Oh. Galing New York.
Ako din. Pati si Nere.
Mahal naman New York kanina.
Pati si Dane. Si Dane, oh. Pareha si Papa at si Nere, naka New York silang dalawa.
New York.
Yan, ganon din naman ako. Wow. Kain tayo guys. Oh. Ano nak?
Yummy!
Yummy? Ano Nere?
Mami.
<laughs> Oh, ngayon lang sila kumain ng may flavor-flavor naman na chicken, oh. Ayan. Para hindi puro Jollibee at McDo.
Anong lemon cheese?
Tikman nyo din yung ano, yung isa na yan. Sarap din daw yan. Oh. O, tingnan mo si Dale, oh. Makasilip kay Papa. <laughs>
Ito din sa'yo.
Bigyan mo siya binamaliit. Sarap yan, nak. Uy, sarap na sarap to, ah. Sarap na sarap si Dane, ah. Doon, be, oh, sa lagayan doon.
Buhatin mo ba yan?
Yan. Daw, oh, Papa. Subuan na daw si Dale. Akin na, pahingi ako. Pahingi ako, bigyan natin si Dale. Uy, nag-aantay pala siya ng chicken. Ah, yan na.
Ah.
Ito sabaw, oh.
One more.
Nere, oh. Soup. Tikman niyo yung soup na yan. Ha? Hindi ko pa natitikman. <laughs> Hindi pa ako kumakain eh. Kayo pa lang yung kumakain, sila pa lang kumakain, guys, oh.
Ako, hindi pa ako kumain.
Makita ko lang silang busog, busog na rin ako. Wow! <laughs> Di ba? Ano yun, may hugot? Mabusog lang kayo, guys. Okay na ako. Wow! Ha? Nag-aantay. Oh, ito, anak ko. Ito. Yay!
Sarap ng mushroom. Mm.